Madalas ako nakakabasa nito lately, lately and before pa talaga nung time na nasa hospital pa yung husband ko. Na napaka-caring ko rin sa husband ko, ganyan. Well, guys, sabi ko nga sa inyo, deserve niya yan kasi napakabuti niyang asawa. Kasi kung hindi, may choice ako iwan lang siya sa hospital. Char. <laughs> Sabay ganun. Hindi. Hindi guys, <laughs> joke lang yun. But anyway, di ba guys, I mean, sobrang buti niya kasi, sobrang grabe yung hard work niya. Grabe siyang mag, yung, yung simula nag-asawa kami, and lalo na nagkaanak kami, talagang masasabi mo yung time talagang nilaan niya sa amin, guys. As in, umuwi yan ng, ang dami rin nag-P M sa akin na ka-work niya before sa Kidzania na basta five o'clock, kasi syempre hindi pa naman siya, hindi pa naman masyadong mabigat yung workload niya noon, team leader pa lang siya noon, or baka hindi pa, or hanggang sa maging team leader siya noon. Talaga daw five o'clock kasabayan niya si Heinz na umuwi sa, sa, uh, mag, mag-out sa work. Tapos, mapapasama lang yan guys kapag sobrang kailangan, pero pag hindi, hindi talaga mo mapapasama sa mga alabas-labas niya ng mga workmates niya, or wala talaga yung friends na magpapaalam sa akin na, uh, magpa-, ma-, lalabas muna siya, makikipag-inuman or something. Kahit naman okay ako sa ganyan, wala, wala akong problema sa ganyan kasi di ako mahigpit. Wala kaming rules and regulations about that simula mag-asawa kami, kasi simula talaga mag-asawa kami is kami ay talagang nagsusuportahan. Remind kasi yung gamot niya. But anyway, nakainom siya ng gamot. Anyway, ayun nga, ever since talaga, hindi kami ganun. Even ako, hindi rin ako magpapaalam sa kanya. Bihira, bihira ako magpaalo, paalam. Nung wala pa kaming anak ha, pero kasi nung anak ako full-time na ako, never na akong lumabas na hindi ko kasama si, uh, sila, unless may event akong pupuntahan sa mga brands, ganyan. But, uh, simula nagkaanak namin, ganyan, simula nag-asawa kami, hindi, hindi talaga siya ganyan. So, yung talagang yung dedication niya sa work to provide for us, ganyan, talagang sobra-sobra naman talaga yung effort niya. Nagkakilala kami na call center pa, pa lang siya noon until maging, uh, nag, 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 um, transfer ng work, until after six months na promote, naging T L. After ng T L, um, nag-insurance siya, tapos, uh, ilang months lang siya doon kasi nag-insurance siya, hindi, hindi, hindi enough yung pambayad namin sa bills, ganyan. Kasi not for everyone din talaga yung insurance. And then, um, after that, naging ano na siya, until maging manager na rin talaga siya, guys. So, alam mo yon, um, Ako, support lang talaga ako sa kanya. Magkamali siya sa desisyon niya or what, walang sisihan. Go lang, go lang, ganyan. Support, support lang. And with God's help talaga iba. Talagang kapag hinayaan mo si God mag-work sa life mo, magtiwala ka lang sa Kanya. Although, minsan, bibigyan ka ng challenges. Pero, yung challenges na yon for you to be better, for you to be wiser, to be stronger, everything, guys. So, yun, deserve niya talaga. But thank you so much, guys. Na-appreciate ko rin yung, yung ano niyo sa akin. Yan, nakakalakas din ng loob sa akin actually. Na thank you kasi hindi talaga ako aware. Kasi ginagawa ko lang din talaga to kasi sa husband ko. And since, um, nag-vlog na rin ako since two thousand fourteen, talagang, um, sinishare ko yung life namin. Ayan, um, sobrang ano, sobrang grateful ako na nung times na talagang sobrang down ako. Since wala, kasi wala akong kasama, hindi naman lahat nakakausap ko kasi nahihiya ako sa mga kaibigan ko na, na makaabala pa ako sa kanila na busy na nga sila tapos ang drama ko sa buhay. Nahihiya rin ako mag-approach sa kanila actually. And as much as possible, hindi ko sila inaabala. Kaya ginagawa ko, sa social media ako nag-a-update din, ganyan. And ayun, para mabalikan ko rin to. Dalawa yung purpose din talaga, na mabalikan ko din. Tapos, ayun, um, malaking help kasi yung mga encouraging words nyo, ganyan, mga messages nyo sa akin. Yung iba nagkukwento na mas malala pa pala yung mga pinagdadaanan compare sa amin, yung mga ganon. So, at sila, yung iba na kwento nila, nalagpasan na nila, ganyan. So, lumakas talaga yung loob ko, may purpose. Kaya, wa-, wala akong pakialam sa mga tao nagsasabi na, ba't mo pa, may time ka pang mag-social media, may pinagdadaanan ka. Ayun. Kasi hindi nila alam, wala sila sa sitwasyon mo at hindi nila alam yung background mo. That's why. Nag-judge lang sila based sa video na nakita nila na critical na nga yung husband mo, ganyan, nakapag-post. Kasi wala nga sila sa sitwasyon. So, intindihin nyo na lang sila, guys. Pero mas marami namang nakaintindi compare sa kanila. Sa, or sa atin. Or, yeah, compare naman sa ibang hindi nakaintindi. Sa one hundred percent, parang two percent lang yung hindi. But the rest, thank you so much, guys. Ayun. So, laking tulong talaga. Ah, sobrang thankful at grateful din ako sa mga dito, random people na nagpa-pray. Alam, makikita mo din talaga yung attitude ng mga tao dito eh. Kung masaya sila sa life at talagang naghahanap lang ng, alam mo yun, kasi based sa comment nila or comments na nababasa ko. But most of you guys are so, grabe talaga. So grateful talaga ako. And most of you guys talaga, sobrang talagang, wala akong masabi. Napakabait nyo rin na talagang, um, I can see na Yung ano nyo, yung concern nyo sa akin sa pag-P M pa lang or pagko-comment pa lang. Ma-, minsan may mga random people pa talaga na, alam mo yun, minsan nga totoo yun eh. Minsan may mga ibang tao pa talaga may mas ano sa'yo. Alam mo rin naman yung mga sarcastic. Alam, alam mo yun, <laughs> guys. Ganon. But yung, yung, you know your heart, guys. So, thank you so much sa mga talagang nakiramay sa aking sobrang down moment na yon, na napalakas nyo ako. Isa rin kayo bukod kay God, sa friends ko, sa family talaga na totoo talaga nasa likod ko. Na totoong talagang naki, ano sa akin, nakilungkot din, nakit-, nakatakot sa feeling, at sa inyo na random people here na lagi nagko-comment, guys. Sobrang maraming salamat. And kung malakas man ako, that's because of my faith din talaga. Yun din talaga yung nagpalakas sa akin kasi nilalabanan ko talaga yung mga worries and fears ko time, nung time na sobrang minsan pag mag-isa ako, sabi ko sinasabi sa inyo, pag minsan pag mag-isa ako, sobrang ang dami ko naiisip, takot, worries, et cetera. But with God's help, nakakampante ako na wawala yung worries ko until makalabas kami. Kaya kayo, kung may problema kayo guys, it's temporary lang yan. Temporary. Nasa sa atin lang yan kung paano natin i-handle yung mga problem. Kung talagang magpapaka-stuck na ba tayo dyan, na hindi na tayo mag-grow, na gusto nyo na lang ganyan, self-pity na lang. Huwag kayong pumayag. <laughs> Huwag kayong pumayag na mag-self-pity, magmukmuk na lang kayo dyan. Do something about it. Get up, guys. Get up talaga. Get up. As in, do something about it. Kasi walang mangyayari. Kung mag, kung may problema na nga tayo, magsi-self-pity pa tayo at feeling natin katapusan na. Hanggat may humihinga tayo, guys, go lang. Kasi magpasalamat din tayo sa trials na yan. Kasi kung hindi, hindi tayo lalakas. Sa mga pagsubok, sa mga talo sa buhay, sa mga failures, dyan ka talaga mag-grow at magiging wise sa buhay. May purpose yan. Gusto ni God magpakalakas ka. Gusto niya is, ah, maging wise ka na sa buhay. Kung paulit-ulit din naman, kung routine lang din nasasaktan ka na sa isang bagay. Diyos ko, guys, do something about it. Huwag kayong mag-self-pity dyan. Or huwag niyong entertainin yung mga thoughts kasi mahirap magkasakit. Mahirap magka-maintenance ng mga bagay-bagay ng mga gamot dahil lang nagpaka-stuck tayo sa mga bagay, nagpa, nagpatalo tayo sa takot or sa bulong ng demonyo sa atin na mga negative. Yan ang pinaka, ayoko magsalita ng tapos guys, pero yan ang pinaka ayoko talaga na, alam mo yon, na magkasakit ako dahil like, na-entertain ko yung mga thoughts na sinasabi sa akin ng demonyo. <laughs> Na binubulong sa akin na hindi mo kaya, ganyan, et cetera.
The more na may pagsubok ako, dyan ako, dyan, yan yung hinuhugutan ko maging malakas talaga. Kaya ganito ako, nakakapag-share ako sa inyo. At alam ko yung sinasabi ko at kaya kong panindigan yung mga sinasabi ko sa inyo, guys. Kasi kami mismo naranasan namin yan. Kahit paulit-ulitin mo ko, same at same pa rin yung sasabihin ko. Kasi based sa experience ko yun. At hindi yun na narinig ko lang, nasabi ko lang at gusto ko lang magmarunong dito or utuin lang kayo. Hindi, guys. So yun lang, and thank you, thank you so much po sa nakaka-appreciate.